Hi mga boss, magandang araw. Ayun. Gusto ko lang magpasalamat sa inyong lahat mga boss sa pagsubaybay nyo sa aking mga videos, sa mga newly subscriber. Even though hindi pa tayo na-monetize sa YouTube, pero atin pong pag-igihan yung palaging pag-upload ng ating mga videos sa YouTube, no? Kung sakali man ma-monetize tayo. So sa ngayon, gusto ko lang magpasalamat muna sa binigay na 300 plus na subscribers, no? Ayun, sana po ay patuloy niyo po akong suportahan sa aking YouTube channel para ma-monetize na po tayo. Kahit naaabot man lang, yung ambition ko, aabot man lang ng 1,000 subscriber. Kasi masaya na ako dun. Kasi hindi ko hamak maging vlogger, pero ginusto ko na gumawa pa ng mga videos more about sa pagbababoy, no? Kasi busy din tayo sa ating mga araw-araw na pangkabuhayan. So in-insist natin tong pagbablog kasi gusto tayong magpakita ng mga kapulutan ng aral sa pagbababoy. Kasi hindi din ako eksperto about sa pagbababoy mga boss, pero i-try natin yung best. Kasi every day, every week, every month, nag-i-improve tayo sa pagbababoy. Kahit na sabihin natin na hindi man every day, every week, every month, so every year may improvement po tayo sa ating yard. So ayan po, gusto ko lang magpasalamat sa ating mga subscriber, followers, viewers na unti-unti dumadami na yung sumabaybay sa ating mga videos sa ating YouTube channel. Ayan po, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel, Ayeng's Vlog. Ay, ano pala, pinalitan ko ng Ayeng Backyard Breeder kasi yung sa Ayeng's Vlog hindi ko ma-hashtag yung Ayeng's Vlog kasi ang dami naming ano eh, naka-Ayeng's Vlog sa aking YouTube channel. So pinalitan ko mga boss ng Ayeng Backyard Breeder, no. So ayan, salamat sa uulitin mga boss. Gusto ko lang talaga magpasalamat sa inyong lahat sa inyong suporta na binigay sa akin, no. So hopefully ma-monetize tayo. So salamat mga boss, ingat po kayo.